Ang mga lalake ay likas na mandirigma, ngunit sa oras ng labanan, mas uhaw sa dugo ang mga kababaihan. Sila'y hindi basta isinisilang lang, sila hinuhubog ng mga pagsubok, gaya ng isang manlalayag na kinakabisado ang buong karagatan. Hampasin man ng malakas na hangin o bayuhin ng malalakas na alon, sila'y hindi magpapatinag dahil sila mismo ang nagiging bagyo sa gitna ng unos. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang tinanghal na reyna sa larangang kanyang kinabibilangan. Nangibabaw sa lahat, pinakamagandang dilag sa panahon ng kapayapaan, ngunit pinakamabangis na leon sa panahon ng digmaan. Paano mo lulupigin ang kalabang di mo nakikita na nagmimistulang multo na tumutugis sa'yo? Ang kwento ni Carmen Rosales o yung tinaguriang Reyna ng Pelikulang Pilipino.